Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, Kadoming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa motor. Tara po, punta na natin. Uh, magandang umaga mga kapatid. Uh, gusto ko lang i-share itong uh, ginawa kong preno nung bago kami pumunta ng Tarlac. Bali, ang ginawa ko dito ay uh, lininis ko na yung piston para pag nagpreno ako, eh malakas sana ang mangyayari. Ang nangyari, dahil alam ko kasi pupunta kami ng Tarlac, eh mahirap yung mahina ang preno, lalo na pagka uh, maraming nakasakay sa motor, humihina ang preno pagka mabigat yung sakay. Kaya lininis ko tong preno na to para sana lumukas yung preno. Itong brake pump. Brake pump kasi ang tawag dito. Ang nangyari, nakarating kami ng Tarlac, walang preno ang motor ko. Baligtad. Eh, hindi ko na siya nagawa dahil umuulan kasi nung umalis kami. Ngayon, baka mangyari din ito sa inyo. I-share ko sa inyo kung paano ang gagawin pagka ganito, ano? Uh, wala siyang preno talaga. Totally. Pero lininis ko na yung pump nito. Pero wala pa rin siyang preno. Ipapakita ko sa inyo na wala talaga itong preno, no? Ah, ito yung katunayan na wala talaga siyang preno. Ayan o, naka ano siya. Nakapreno siya pero naitutulak ko siya. Ayan o. Lalo na pagka ano yan, pagka yung engine talaga ang nagpapa ano nagpapa andar o nagpapaabante. Talagang wala siyang preno kahapon pumunta kami rito. I-share ko sa inyo kung ano, kung paano yan lagyan ng preno. Ah, uh, eto lang po mga kapatid yung nagiging dahilan. Ito yung kanyang brake pad. Uh, piitin ko yung kanyang brake, uh, yung kanyang master sa taas para uh, makita natin Yung kanyang, dali, ano natin, no? Ayan, oh. Kita ba? Kita ba itong kanyang, ah, ito lang yung nagiging dahilan kung bakit walang preno. Etong kanyang ah, brake pump. Etong kanyang brake pad, ito, oh. Bali, ang nangyari, hindi gumagalaw ang kanyang ah, brake pad. Kahit umaano yung piston niya, tinutulak naman siya ng piston niya, nakapix tong ano niya, brake pad. Ayan, oh. Nakakalso yung brake pad. Kahit anong galaw ko dito sa, eto, ginagalaw ko yung kanyang master. Ito, oh, pinipisil-pisil ko tong master niya, pero hindi mo makikitang gumagalaw yung brake pad. Ayan, oh. Yan. Yan lang ang dahilan kung bakit walang preno ang aking motor. Bali, ang gagawin ko lang dito ay pupukpukin ko lang yan para umabante, para maalis dun sa kalso. Yan, papakita ko sa'yo. Pwede, pukpukin mo. Ano, pumasok na ba?
Oo.
Ha?
Oo.
Okay na, pumasok na.
Mm.
Yan. E, tingnan natin ngayon yung hindi pa. Kulang pa sa pukpok. Oh, ano, pumasok na?
Oo.
Yan. Bali, lumapat na siya. Okay na. Yan. Okay na siya. Lumapat na siya. Subukan natin.
Yan.
Ah, subukan na natin. Yun o. Yun o. Yun o. Bali, yun lang ang naging dahilan kung bakit nawala yung ating preno. Baka kasi mangyari din sa inyo yung nangyari sa akin, ah, meron na kayong idea kung paano siya gawin. Bali, yun lang. Salamat sa panonood. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at i-share mo na rin. May dalawang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Leonard Justin Manansala at sa kapatid niyang si Luis Jeremy Manansala ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe, sa Pampanga. Salamat sa panonood.